So hello mga ka-store, ngayon ay uh, mag-uusap-usap na naman tayo, eh, no? Pag-uusapan natin ang ating sarili, no? O yung tao, eh, no? Kung bakit nga ba nagkakasakit ang tao. So yan mga ka-store, pag-uusapan natin yan ang ating topic at uh, hihimay-himayin natin to eh, kung bakit nga ba tayo nagkakasakit.
Paano ka ba yan?
So ano nga ba ang mga dahilan, eh, no? Ano ba ang reason nito?
Huwag tayo, huwag ka lang, manahimik ka na, basta hindi na tayo sasakay doon.
So yan ang ating pag-uusapan.
Pag sumakay ka pa, ikaw na lang mag-isa.
So ngayon, uh, bakit nga ba nagkakasakit, eh, no, ang tao?
Magtataksihan na lang kami nila Jose, nila Banji.
So ang una natin tatalakayin ay ang pagkain.
Tandaan mo yan. Sumakay ka pa, ikaw na lang mag-isa. Narinig mo yung sabi ni Jose?
So yung pagkain natin ay, bakit nga ba tayo nagkakasakit, eh, no?
Hindi na ako sasakay.
Dahil sa pagkain. So wag na lang tayo kumain.
Oh.
Hindi, hindi, hindi yan, eh, no? So pwede tayo kumain, you know, pero meron kasing maling pagkain, you know, yung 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 uh, sabi nga nila, uh, lahat daw ng uh, sobra eh masama. So yan ang tatalakayin natin. Ito palang pagkain natin, you know, uh, nagbibigay din pala sa atin ng problema o nag, nagbibigay rin pala ng sakit ito sa atin. So uh, pagkain. So ito ang halimbawa natin. Uh, Unang-una, katulad ng uh, baboy o matataba. So pag sub- nasobrahan tayo niyan ng pagkain, so yan, pwede tayo magkasakit, eh, no? So ang ating pwedeng makuha dyan ay yung ating high blood, no? So maraming naibibigay sakit ito sa ating katawan. So ka-store, wag na lang tayong kumain pala. Hindi naman ganun, no? So <laughs> kailangan lang in moderation, eh, no? Pwede po tayo kumain ng baboy, no? Kahit nga araw-araw, pilo, pero kukunti lang, kukunti lang. So hindi po tayo uh, uh, laging uh, madami o kaya mga matataba, no? Laging ganun. So uh, kailangan lang yung ating kakainin eh paunti-unti lang. So in moderation lang so lahat. So yan, no, pag kumain tayo ng matataba, no, manok, no, na nakakapagbigay yan sa atin ng sakit pag sobra. Pero kung hindi naman, kung tama lang naman yung kinakain natin, ay uh, hindi naman tayo sa kakapitan ng sakit, no? Siguro naman, no? Pero meron din dyan mga remedy, no? May mga ano rin dyan para panlaban din sa ating mga sakit. So yan, no? Kung bakit tayo nagkakasakit, no? Kailangan hindi tayo sobra, sobra ng pagkain. So isa pa, eh, no? Yung nagbibigay sa atin ng sakit. Pag mahilig tayo sa maalat na pagkain, no? So ang pagkain talaga, no? Nakakapagbigay din pala ng sakit. Pag maalat naman, ano nagiging problema sa atin?
So, yung kidney natin, you know, yung sinisira, nagkakaroon tayo ng bato, you know. So, pag nagkaroon tayo ng bato, dialysis, no? So, ang daming uh, problema na ito, no? Ma- pwedeng mapaikli yung buhay mo. 'Di ba? Pag pag marami na rin puro maalat na lang din ang kinakain natin. So, ano rin to sa high blood, sa atake, no? So, kailangan talaga uh, kung kakain tayo ng maalat, uh, it's either uh, marami tayong inuunom na tubig or uh, uh, konti lang dapat. So, hindi yung sobra-sobra na pagkain. So, kailangan ng ano, you know, yung yung moderation lagi yung ating kinakain. So, isa pa nagbibigay sa atin ng sakit, no? Pag mahilig tayo sa matamis, no? Pag mahilig tayo sa matamis, ay sigurado <laughs> diabetic naman ang abot, diabetes ang aabutin natin, no? So, yan ang sakit ko, ano? So, kasi mahilig tayo. So, so actually hindi naman to talaga inaano eh, no? Yung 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 nagkaka-diabetes ka dahil sa, sa matamis ano yun. Pero pag sobra kasi, yung sobra, and then uh, may mga bisyo ka pa, ano? So nasisira yung ating organ sa katawan. So yan ang nagiging problema natin. Yung ini-intake natin na pagkain, ay talaga yun din ang nagsisira sa ating katawan. So yan, ano, in moderation lang talaga dapat. Dapat pag kumakain tayo, in moderation lang. Hindi hindi yung talagang uh, anong tawag nito? Yung uh, lamon talaga eh, no? Mamaya matamis, ice cream, soft drinks, kung ano-anong pagkain. So yan, iwasan po natin yan. So kung talagang nag kung nag-soft drinks na tayo, huwag na tayong kumain ng ice cream, kung ano-ano, no? So para para din naman sa sarili natin yun, you know? So ayan, kung mahilig naman kayo sa ganyan, ma- nagagawa ng paraan yan, no? Yung ating uh, tawag dito. Uh, maraming tubig lang, you know, para kapag marami tayong tubig, nilalabas din tayo yan. Nilalabas din natin yan. So may mga remedy naman, may mga pwedeng gawin naman tayo para maiwas din tayo. O kaya mahilig tayo mag-exercise, no? So yan, pag mahilig tayo mag-exercise, lalabas yung pawis natin. Sasama na rin tayo yung mga toxic sa katawan natin. So may meron naman mga paraan, no? Kung mahilig naman kayo sa ganyan, kung ano na dapat mayroon din kayong ginagawa para sa sarili, para maiwasan po natin yung sakit. So yan lamang po, eh, no? Sa susunod, iba naman natin pag-uusapan natin, eh, no? Pero yun pa rin ang topic natin, kung bakit nga ba nagkakasakit ang tao. So maraming mga dahilan, ano? Unang-una pala yung kinakain natin, no? Katulad ng maalat, no? Mataba, at yung matamis. So yung tatlo na yan talagang malaking uh, malaking uh, problema yan pag yan ay nasusobrahan tayo lagi sa ating katawan. So yan lamang po, ano, mga ka-store. So maraming maraming salamat. So God bless.